What's up, you guys? This is Nestor Fernandez and welcome back to my channel. And yes, hello! Ayan. So, eto naman yung panibago kong video for today. So, ngayon nakikita nyo, magdadalhin ko tong uh, tripod ko. Kasi pupunta kami sa beach, doon sa island. Mamaya papakita ko sa inyo kung ano ang mga nandoon at kung gaano kaganda ang island na yun. So, see you guys! Mua mua! So, ayan, nandito na kami sa Ayan, nandito na kami.
Di ko lang nalukso ang isdaan. Di oh, gibidyo sila. Ngayon mga di na. Di na sila magalukso.
So ayan, nandito na kami.
May mga di na ano kay Kon Landong.
And yes, welcome back to my channel. And finally, nandito na kami ngayon sa Jamorawon! Taran! This is Jamorawon of Dimasalang Masbate, where the good thrives. So ayan, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Jamorawon. So ayan. Ayan siya. Ayan, ito yung best view. Mamaya kukuha ko ng pics para sa photoshoot. And ipapakita ko sa inyo mga magagandang tanawin. So ayan. Keep on watching!
Adi po ang Virgin sa Dimasalang. <laughs> Maluto sin turay. Pampaba, pangpahaba ng buray. <laughs> All in one na po ni siya, secretary na, para dabok pa. <laughs> Amo po ni siya, kaya po ni siya, amo gin ano, gin talaga na, gin hire na multitasking ano.
Gin-hire.
<laughs>
Si Manoy.
Ito yung mga kasama namin.
Ah, Manoy.
Mm, mga gwapo.
Si Nessie, matibay sana.
<laughs> Saan ano?
Paghalo.
Ha?
Atras. Atras lang siya. Atras lang.
Ay. One, two, three, one hundred.
Wait lang, wait lang.
Adi pambato sa lungsod, sa Dimasalang, Turay. <laughs>
Kuya, wala na asin, Noy.
Ay, dagat! <laughs> Ay, adi po, mamsa po ini siya.
Pwede man ikuha na si Dagat. Ibuta ni Dagat.
<laughs>
Mamsa.
So, ini po na part san bato, amo po yung luksuhan sa mga sawi na tawo. <laughs> Ini po, amo po ini ginaluksuhan sa mga sawi na tawo. Bihira la po nakaligtas dida.
Try mo.
Ini po siya na tawo, gin, ano po ni siya, ah, uh, once na po ni naglukso dida, kasura yung baton sa dagat, <laughs> in luwa.
Try.
<laughs> So, tingnan niyo naman, niyo naman yung weather. Napakaganda, kasing ganda ko. <laughs> Banturay. <laughs> So, ayun, may tatalon. Titignan natin. Sararabay na kayo maglukso. <laughs> <laughs> Magkaraputan kayo. <laughs> Magkaraputan kayo. Pakita ko sa inyo yung pinakamaganda kong friend. Hi! <laughs> Nakadaga pa, baby ka, day. Di ka may bahin ka man sa ni. May commission ka.
Pira, twenty percent?
Day, mag-ano ka man, mag-tutorial ka kung paano magsugbaturay. Welcome back again, guys. So, pupunta kami ngayon sa talunan ng <laughs> mga sawi. Doon.
Sawi sa pag, sa pag-iisa.
Doon. <laughs> Doon. So, ayan, let's go! Ay, eto yung mga kasama ko. Ayan, ang mga virgin.
The ugly duckling.
<laughs> So, let's go. So, ayan, papunta na kami sa taas. Sa Mountain Dew. <laughs> Ito ay, ala, parang ko nalimutan ko magtsinelas.
Ayaw na pag pinila.
Ayo, tabi-tabi.
Tabi-tabi po.
Natabian na lang maganda.
Sana all maganda.
<laughs> Ayan. Siyempre, bago matunghayan ang kagandahan ng buhay, kailangan may pagdadaanan muna. Agoy, gusto, Ginoo.
Aray ko na.
<laughs> Chinelas, chinelas, seryo.
<laughs>
Woo! Aray, aray.
Grabe naman ang ano rito.
Pisti. Aroy!
Noy, noy.
Aray! Aroy!
May pinya pala rito.
Uy,
Ten! Nine! Eight! Seven! Kabaudo! <laughs>
uy, kaganda no.
Ayan. Ito yung, ito yung, ah, uh, ano? Air view. <laughs> Air view ng Jamorawon. Ayan. Ayun. Ayan.
Hindi, ikaw ah.
Ganyan kaganda. Woo! Woo!
Wala ka pa man
Ayan. Ayan. Ayan ang mga malalakas kong kasama. Oh, shit! Yes! Jamorawon!
Maganda no? Ikaw na.
Yes!
Oo.
Woo!
Uy,
Pagbilang kong tatlo! Kakalimutan na kita!
Ina!
<laughs> Isa!
Dalawa!
Apat.
It's a prank! <laughs> So yun na sila malukso. So ayan, tatalon sila isa, isa-isa.
Ganito yung buko ate May.
Uy, ang mga bata di maglukso ha? Ang mga bata di maglukso.
I know my face.
I nominate Jonathan.
Papa!
Ayan, sinong tatalon? Da. Di, di ba?
Hello, dito.
Tulo na, tulon!
Ay,
Dito siya, oh.
sige ha. Hindi may maglukso ha.
Taro, dua, tulo!
Video kami, Noy.
Sige, anay pa. Sige.
One. Ay,
One, two, three, go!
Three!
<laughs> Hallelujah! <laughs> Amen!
Tawa sa layo.
Sunod! <laughs>
Mama!
One, <laughs> two, three.
Aga! Three! Go!
<laughs> One, two, three, go!
One!
Mikay kaputi ani, Mikay.
Inuman ko!
Ano na? Lobat na, lobat na!
Ubat na! Pampawara hubog!
<laughs> Wow!
Bumalik ka na! Pati lugod kami, nahadlok na lang sa imo. <laughs> Mga gusto na mo, mga na na lugod.
Woo!
Ala, wala nito kasabay niyo.
Naganda.
Wala nang battery, ubos na.
Oo.
<laughs>
One! O, si Crystal. One, two, three, go! Woo! Woo!
Oo, diba?
Ano ba? <laughs> Ah, fuck you, fuck you! <laughs>
Yeah, okay, okay pa dili ah.
Di ko kaya. Dati kaya ko. Yan na, di ko na kaya dito.
Malumpat ako dito, Mama Maria!
Ayaw!
Ayaw.
Ayaw! <laughs> Ayan. Ito po yung Jamorawon ng Dimasalang Masbate, where the good thrives. One, two, three!
Talo na!
Woo!
Wala na, sinira ako na.
Woo! Woo! Hallelujah! Hala, dadayo ng sundo. <laughs>
Sarap mo!
Girl, nakawasit.
<laughs> Ayan, ito yung Jamorawon.
Kaya naman ang ulog to.
Woo! So, ayan, babalik na kami. Babalik kami. Babalik, babalik. Babalik, babalik.
Tugnaw? Isang tubig.
Hala, din ang sirena, nadagsa dayon. <laughs> Wala ko man nagipamala sa imo dahil. <laughs>
Happy?
So, kamusta po ang experience, ano?
God.
<laughs> God, God. <laughs> Bakit sa reaction sa nakalukso sa pira ka feet? Half feet. <laughs>
Half.
So, what's up you guys? We're just chilling. Uh, so, ayan. Pagkatapos ng talon-talon, <clears throat> we're just chilling here.
Talon-talon.
Talon-talon portion. So, ayan.
Hi.
Pak, sexy! <laughs> Ang sirena ng Jamorawon. Walang himbis. Makinis.
Makinis.
Maputi.
Manipis. May hugis.
<laughs> May hugis, bilog. <laughs>
<laughs> Di ka nais-nais. <laughs> Lahat may is.
Yan, nakikita niyo yung ano, napaka-sexy balat niya, yung legs niya.
Walang him walang himbis.
Walang bahid ng kahapon.
<laughs> Walang bahid ng mga kanipisan.
<laughs> Walang bakas ng kahapon. So ayan, kung na naririnig niyo, kumukulog dahil sa kagaw-gagawan ng, ng mga binti niya, oh, legs niya. <laughs> So ayan, keep on watching lang and we're just, ano muna, magchichillax muna kami, ha?
Bye.
Bye-bye! So what's up you guys?
Ayaw na! Diri malangoy ako!
Pupunta kami sa kabilang, ano, kabilang dako. <laughs> Sa kabila doon. Sa likod.
Padaw
Pupunta kami doon. So ayan, kakatapos lang namin uh, mag-relax. And of course, wala nang init. No more worries.
So, uy, Kay, mabasa ang phone mo. <laughs> So, ayan, ito sila. Wala na, lanta.
Pagkaalam na yun eh.
<laughs>
Hubog na.
Ayan.
Pag ako!
Yay, kumatakdag, hallelujah!
Ina kaya cellphone ko.
Ano?
Ah!
Sino matakdag?
Mami, no, ibutang na dito ka.
Dalong pa, bawal din mga bata. Ngayon ang lalim!
Hala ka. No.
Woo! My God! Oh.
Ayaw ko.
Ang lalim, shit, shit, shit! <laughs> Woo, basta may walo-walo.
Walu-walo ba ano? Walu-walo. Pagdili ko bas?
Ayan. Pwede din mag-agi sa ano. Ayan, dadaan tayo sa masikip. Ayan. Ayan, ito yung Jamorawon. Woo! Yes! Yes, yes, yes! Yes! <laughs> Oh my God! Hindi ako nakakaimik. Ang ganda. Wow! Ayan yung mga kasama ko, malayo pa. Yay! Yay! Wala nang tao. Woo! Ito yung best view dito.
Yan, ito na yung kabila ng ah uh, nung pinuntahan namin kanina. Ito yung uh, main talaga. Yun sa likod yun. Ayan. Jamorawon Fields! Everybody! Ayan. Woo! Ayan, ipapakita ko sa inyo yung ah uh, best view. Ayan. Jamorawon! Yes! Finally back here. Ayan. Woo! Ito yung pinagmamalaki ng Dimasalang. Ito yung isang isa sa isa sa pinakamagandang um um tanawin, beaches ng Dimasalang. Ayan. Yan. Ang ganda ng dagat dito. Sino sabi?
Sira ula amo ito ginasabi mo ako.
Di naman daw walo-walo.
Eh, gawalo-walo dito pero ado, naglutaw lang.
Wala na kita mo na ganin nabilin.
Kaya gani.
Ay, sila gini.
Dali na.
Dili sila katabok, kay grabing dalong daho.
Ta! Patabo ka na sinda mo.
Nakatap.
Ah, ihatag tayo ng balsa.
No, no.
Ulot ko yung balsa.
Saan
Ay, si Pedrito.
Ade, ada may against ko bukidan.
Hi! Amo po ni siya walo-walo sa Jamorawon. <laughs> Di ba kaganda? Kaya sa mga gusto magkarigo na nahadlok sa walo-walo, ayaw kahadlok.
Diri matuod.
Dili po matuod. <laughs> It's a prank. <laughs>
Ibig sabihin siyam-siyam lang ate.
Ini po siya, amo po ni siya ano, uwak din. <laughs> Oh, kung gaano kaganda ang Jamorawon, amo man ina siya. Mas lalo na pag mainitan ina. Yeah! So keep on watching, guys. I love you all. So ayan guys. Uuwi na kami sa mansion namin. <laughs> Uuwi na kami sa ano, sa City Hall. <laughs> Uuwi na kami. Uuwi na kami sa presinto.
Kuya na.
Presinto. Utog-utog man, uy.
Ay, akin na yan.
So ayan, nandiyan na yung uh, sugat namin. <laughs> Sugat.
Alin ako? Pe, dara, sa inyo eh.
Ayan.
Pe, sa inyo eh.
Na, okay na.
Papunas ako dun isang camera. Salamat. Ah. <laughs> Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
Kana ini, Noy?
<laughs> Ha? Hala, dili ko aram te.
Kana ini? Yang kung ano siya yan.
Oh, wala nang naiwan.
Si Natnat.
Kana ini?
Dalhin mo lang yan. Baka mamaya may may-ari niyan.
Si Nosh.
Ha? Uy, dali sa ako.
Hindi, baka mamaya may may-ari niyan. Dalhin mo lang yan doon.
May kay? Kay, cellphone mo kay.
Bye-bye, Jamorawon.
Malayo, malayo. Uy, ang kalayo. Bakit?
Ang kalayo, darunta.
Hawakan mo ko.
Anuhin mo ng apoy.
<laughs> Uy, ano kay may gin ba ako? I mean, <laughs> sorry Lord, sorry Lord. <laughs> Buwang ganin si, si buwang ganin si ano, si Crystal. Isaksukan ako sin gin sa bulsa. Ah, sin M P.
Oh, ano yun? Ano yun?
Boy!
Ano yan? Wag na!
Boy! Tubig! Oh, ano?
Hindi naman yan. Okay na yan.
Ay, kung mga fresh.
Ikaw lang.
<laughs> Ari ho, bagan tayo.
Tayo.
Tayo naman namit.
Tayo sa pinakaigaluhan.
Para sa may tagiyasa ni na panyo.
Ay, that's mine!
Oh, di ba kanina pa kami sana punas ko na sa gilagid ko.
Ano sa ito?
Ay, Nat.
Ano kay girl ba?
Fresh and nat.
Goodbye, Buriao.
Burias Island. <laughs>
Yan, bye-bye Jamorawon.
Ano sa pinakaidolo mo?
See you next year. <laughs>
Ano, ano, ano,
Buyers. Babalik na kami sa hotel.
Nay?
<laughs> Hotel. Ah.
Dida ho. Nagalukso kami dida. Dida. You know? What's up you guys? And welcome back again to my channel. So, nakauwi na kami ngayon and we're safe. Nandito na ako sa kapitbahay namin. And syempre, enjoy yung um beach, ano na? Beach party. <laughs> Basta nag-beach. Enjoy so much. And of course, together with my friends. Ayan, si Nash. And ay ka ba? <laughs> Jonathan na Pablo Legnes. And syempre, ang nag-invite sa akin. So, ayan, thank you so much. And of course, kung ikaw ay bago pa lamang sa aking channel, don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para ma-notify kayo sa newest update ng videos ko. Thank you so much!